Magandang hapon po, Congressman Chel. Ay, si Lourd de Veyra po at si Denise.
Magandang hapon po.
Magandang hapon, Lourd at Denise, at lahat ng nanonood at nakikinig.
Alam ko po, hindi pa kayo nakakahinga. Kagagaling nyo lang po sa, uh, alam ko, ano, sa, sa plenary. Pero, okay, unang tanong po, uh, kayo po ni Congresswoman De Lima ay nag-express ng disappointment sa uh, hindi pag-livestream supposedly ng proceedings ng I C I. Sir, ano ho bang pwede pang gawin ng mga tao para magkaroon ng transparency?
Well, kami po ay naghain ng isang um, panukalang batas para bigyan ng ngipin ang Independent Commission. Yung kasing existing na commission na gawa ni Pangulo ay uh, sa tingin namin kulang sa power. Wala siyang um, full subpoena power, wala rin siyang contempt power, at uh, wala rin siyang uh, abilidad na mag, um, makipag-ugnayan halimbawa sa Department of Justice para sa witness protection and uh, immunity kung kinakailangan sa mga whistleblowers. So ang isa namin panawagan ay um, i-certify ni Pangulo na urgent itong uh, bill at uh, panawagan naman sa mga kasama namin sa um, House at sa Senado ay ipasa natin itong uh, panukalang batas at isabatas na natin itong House Bill four four five three.
Okay. Um, sir, isa po sa, I mean, the public being able to see these uh, proceedings is one way for them to um, stay on track sa kung ano po yung nangyayari dahil madami din po ang talagang nagbabantay. Ano? Um, isang tanong po sa mamamayang Pilipino is how do you actually sustain um, that outrage? Dahil ang sinasabi, madalas po ay pag nakakapaglabas na sa social media, may nasasabing mga salita, eh parang okay na at nagkakalimutan na.
Well, first of all, sa aming bill ay dapat public ang hearings ng Independent Commission. At uh, yun ang isang kinalulungkot din namin na, na nagiging um, walang access ang publiko sa mga nangyayaring uh, pag-iimbestiga ng uh, I C I. At um, how do we sustain this? How, how do we continue the call? Well, unang-una, maganda sana kung manawagan tayo, mag-demand tayo na meron tayong citizen participation sa mga proyekto ng D P W H at ng iba't ibang mga de- departamento na nakakaapekto sa atin na sa, sa pang-araw-araw na buhay natin. Uh, we, we should have access, citizens should be able to participate, for example, in um, monitoring uh, flood control projects, in monitoring environmental projects, in monitoring road widening projects, and other projects that affect us um, directly in our daily life. Yang mga bagay na yan ay uh, magandang kasunod sa mga ginagawa natin mga rally at protesta.
Opo. Naalala ko po, kung di ako nagkakamali, may mga video po nung uh, EDSA two, ano, uh, kasama po kayo doon. Tama ho ba ako, uh, <laughs> Congressman? Isa po kayong batang-batang Chel Diokno, no, nagwo- kasama sa mga nagwo-walk out ng mga panel of prosecutors? Ng pan, uh, um,
Uh, yes, uh, tama yun, uh, Lord. Actually, yung nung araw na yon, kami na dapat ang magpepresenta ng ebidensya.
mhm.
Kaya nung we were set to, it was our team that was supposed to present the evidence on one of the articles of impeachment that day.
Mhm.
Kaya medyo nabitin nga ako kasi handa na kami nung nalaman namin na yun nga, uh, matutuloy nga na yung, yung walkout.
Mhm. Mhm.
At uh, kaya mula doon, ang pinuntahan naman namin ay ang uh, kalsada.
Opo.
It's nag-EDSA na nga tayo noon.
At uh, Congressman Chel, ito very spontaneous and the pre-social media age at that. Ito ay sa text lang, ano? Talagang textan lang, maalala mo yung mga tawagan, punta tayo, punta tayo sa ganyan. At uh, walang halos, walang nagplano noon, ano? Uh, pero Congressman Chel, matanong ko lang, ano? Ito ho bang pag, uh, so far sa ilang buwan ninyo dyan sa Kongreso, was it everything you <laughs> imagined it to be? Or be- for worse or or better?
Well, para sa akin, napakagandang pagkakataon ito na isulong ang good governance.
Mm-hmm.
Napakagandang pagkakataon din na makapag-push tayo ng mga much-needed reforms na kailangan na kailangan ng mga mamamayang Pilipino.
Mm-hmm.
One of the things, for example, that we have done is um, we have released our S A L N. Kasi sa ang aming paniwala ay dapat ang buong pamahalaan ay isapubliko ang uh, at buksan ang kanilang S A L N.
Yes.
Kasi isang malaking bagay ngayon ay kailangan maibalik natin ang kumpiyansa ng ordinaryong uh, Pilipino sa ating uh, gobyerno.
Mm-hmm.
And that would be one way that we can show the world that um, we are af- we are serious about transparency and accountability. Yung isa rin na dapat, uh, ito, ito ay panawagan din namin na sa pag-iimbestiga ng D P W H ay i-waive na nila yung kanilang mga bank secrecy uh, uh, para mabuksan din ang mga bank accounts nila at malaman natin kung meron silang mga tinatagong uh, kayamanan.
Oh, pero that, uh, Congressman, that's assuming that all of them will be honest about their S A L Ns.
Kahit na, for me, whether they were honest in their S A L N or not, the S A L N provides a baseline for determining whether they have or they are acquiring ill-gotten wealth. Mm-hmm. Kung hindi sila nagsabi ng uh, totoo nung ginawa nila yung S A L N, ay mache-check natin kung meron silang tinatago. Kung sa original S A L N ay maayos yung kanilang disclosure, Pero kita natin sa lifestyle nila, meron silang mga Ferrari na worth millions, meron silang bahay na napakalaki ng mga mansyon, meron silang mga relo na worth ten million, ay alam na natin agad na hindi nila nabili yan sa kanilang sweldo.
Mm-hmm. At may pera sa basura, ika nga ng mga
Ayun.
Ayun.
recycling advocates.
Ang dami nating nakita, no? Yung sinasabi, ah, walang six digits ang kanilang mga monthly salaries, pero milyon-milyon ang halaga ng kanilang mga sasakyan. But Congressman, um, let's go back to what happened uh, last week after the grand rallies of, um, uh, not last week, but of twenty twenty-one. Uh, ano po ang, ano kaya ang susunod?
Pero kailangan na tuloy-tuloy yung ating panawagan sa ating pamahalaan na magkaroon ng pananagutan. Hindi sapat yung nagkaroon ng expose, hindi sapat yung may mga tumestigo sa Senado at sa House o kaya sa I C I. Ang hinahanap ng taong bayan ay accountability, na magkaroon ng parusa yung mga may sala. At hindi lang yung mga nasa ibaba, kundi yung nasa likod nitong uh, sobrang laking korupsyon. We have to, dapat ma- maalala natin na ang lalaking pera itong pinag-uusapan natin. Kita nyo naman eh, yung, yung nilalaunder nilang pera halimbawa sa mga casino, ilang, magkano yon? Yung pinakita mga litrato sa, sa house noon na halos isang buong lamesa na punong-puno ng, ng pera, ay hindi, hindi dapat maulit yan. At uh, kailangan ma- malinis natin ang hindi lang ang D P W H, kundi ang uh, lahat ng departamento ng ating executive department.
Mm-hmm. Opo, kayo rin po ay na, hindi lang sapat dapat ang may makulong, dapat mabawi rin ang pera ng tao, no? Ang pera ng bayan. At meron po kayong pinupunto na may batas po para dyan, yung R A one three seven nine, na maaari pong i-, uh, gawin po ng uh, Solicitor General. Uh, Solgen, uh, sa totoo lang, uh, Ombudsman, et cetera. Sa, pero in, Attorney, uh, Congressman Chel, kung lahat po ito'y gumagana at ginagawa yung trabaho nila, hindi na natin kailangan ng I C I, hindi ho ba?
At hindi na rin tayo umabot sa ganito. Kaya kailangan din um, natin bantayan yung Office of the Ombudsman.
Yes.
Bakit uh, sa mga nakaraang taon ay wala, wala tayong nakikitang gin- ginawa silang hakbang uh, dito sa issues ng corruption, lalo na sa mga flood control.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, this has been reported even before this year, bago nagsalita si Pangulo, ay meron ng mga lumalabas na issue tungkol sa flood control kahit noong mga twenty twenty pa. Bakit uh, meron bang ginawang investigasyon noon? Bakit walang nangyari kung meron man? Uh, hindi lang naman Office of the Ombudsman yan, ano? But all the different departments that should be involved in curbing and fighting corruption. Anong nangyari? Anong ginawa ninyo? At uh, dapat meron din, kaya pati dito sa mga budget hearings na, na ongoing ngayon sa House, ay kasama sa mga tanong ko sa mga departamento yan.
Mm-hmm.
What are you doing in your department to, to fight corruption? Kayo ba ay willing na ilabas ninyo ang S A L N? Kayo ba ay papayag na magkaroon ng lifestyle check? Hindi nyo ba iuutos yan sa inyong mga opisyal na magkaroon ng lifestyle check? Hindi nyo ba i-waive ang bank secrecy? Anong mga specific na hakbang para maayos ang bidding at uh, procurement? Ah, kasi alam natin na yun ang isang malaking source ng uh, corruption.
Aabangan natin lahat kung <laughs> uh, how that will all play out. But uh, again, we appreciate your time. Thank you for joining us po, Akbayan Party List Representative Chel Diokno. Maraming salamat po.
Thank you. Thank you, sir.
Thank you. My pleasure.